Sa bawat araw na lumilipas at hinahakbang ko ang daan patungo sa patuloy na pag-unlad bilang isang babae, sa pagkakaroon ko ng malisya at hiya dahil sa aking pagiging mabunga at mapanilaw na paglago, hindi lamang ang aking mga kaklase at mga nasa salubong sa daanan ang iba kong makatitig. Maging ang aking Lolo Ben ay nagsasabing baguhin ko na ang aking kilos. Aniya, mabilis lamang ang panahon. Bukas makalawa, dalaga ka na. Pero dahil sa si Lolo Ben ang nag-iisang nagpalaki sa akin at simulat sapul ay nagisnan kong kasama. Babae ako at siya ay lalaki. At alam ko na sa buhay ay meron kaming magkaibang prinsipyo, kagustuhan at maaaring pangangailangan sa magkaibang bagay. At ang aking pagmamahal para sa aking Lolo Ben ay hindi kayang tapatan ng anumang bagay. At ang nakikita ko na gusto niyang maging kapalit ng kanyang hirap at sakripisyo para ako ay mabigyan ng magandang kinabukasan. At sa totoo lang, bilang siya na aking Lolo Ben ay parang mahirap at parang hindi ko yata kaya. Kahit ipikit ko pa ang aking mga mata. Kaya lang, merong isang dahilan kung bakit hindi ko na kailangan pa ang magdalawang isip. Kaya naman para sa ikagiginhawa at ikakapanatag ng kanyang madumi ba o malinis na kalooban, ay taos-puso kong ibinuka. Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan. Pangalanan mo na lang akong Eloisa ng Quiapo, 32 years old, pamilyado, at kasal sa lalaki na pangalanan na lang nating Juni. At sa loob ng 8 taon namin ng pagsasama ay pinagkalooban kami ng dalawa at mabubuting anak, isang babae at isang lalaki. Isa ako sa madalas gawing pampalipas oras ay ang makinig ng kwento mula sa iyong programa, channel o kung anuman ang tawag mo diyan. Dahil ang ilan sa mga kwento na aking napapakinggan ay medyo parehas sa kung paano ako namulat dito sa mundong ibabaw. Itago na lang natin sa pangalang Lolo Ben, ang tao o lalaki na siyang nagisnan kong kasama at nagpakilalang siya ay si Lolo Ben, na siyang kaagapay nagturo sa akin ng maraming bagay, kasama na doon ang kung paano rumespeto, hindi lang kay Lolo Ben pati na sa ibang tao.
Natatandaan ko pa noong aking kamusmusan ang isa sa madalas kong tanong sa aking Lolo Ben. Sino at nasaan ang aking mama at papa? Lalo na noong pag-aralin ako ni Lolo Ben sa school dahil nag-iiba at lumawak ang paligid at iba sa lugar na aking kinalakihan. Nagisnan ko ang buhay na kasama ang aking Lolo Ben, isang kahig, isang tuka. Dahil tulad ng mga taong nasa laylayan ng mundo ang pamumuhay, isa kami doon. Walang maayos na tirahan, palipat-lipat, na siyang nagpapahirap hindi lang kay Lolo Ben, pati na rin sa akin. Walang maayos na kagamitan at kasuotan. Pagkain sa araw-araw na swerte na ang mga tatlo sa loob ng maghapon. Tamang tingin at nood lamang sa alam kong masarap na pagkain. At ang buhay na magsahod ng kamay sa mga dumadaan noong aking kabataan, naranasan ko. Kaya naman noong dalahin ako ng aking Lolo Ben sa school para mag-aral, doon ko pahigit na nakita ang kaibahan namin sa nakararami. At ang aking natatandaan at hindi ko malilimutan ay kapag dumarating ang aking birthday daw, na aking inangkin at pinangatawanan abot sa aking paglaki. Maliban sa araw ng Pasko at Bagong Taon, ay ang aking birthday ang isa sa mga araw kung saan pinaghahandaan ni Lolo Ben para kahit paano makakain ako ng masarap at iba sa pang-araw-araw. Kahit pawindang-windang ang aming buhay noong aking kabataan, dahil sa kahirapan, hindi naman ako pinababayaan ni Lolo Ben. At sa lahat ng pagkakataon, siya ang aking inaasahan at naaasahan. Si Lolo Ben din ang nagporsige na mag-aral ako hanggat kaya at hanggat merong paaralan na tumatanggap sa amin dahil sa wala din kaming sapat na pera. At ang isa pa sa dahilan kung bakit pinupush ni Lolo Ben na ako ay mag-aral dahil mismong siya hindi marunong sumulat ng tama at bumasa. Malala pa sa kinahig ng manok dahil talagang hindi kayang maintindihan at mabasa. Liban na lamang noong matuto na akong sumulat at bumasa. At ako ang siyang nagtuturo sa aking Lolo Ben. Para kaming maglolo o mag-ama sa isang kapirasong bubong. Maging ako nang matuto ng ilang bagay, nagsimula ng magtaka paano siya umabot ng ganoong edad. At kung hindi ako nagkakamali, baka mismong edad ni Lolo Ben mali pa.
At ang pagpunta ng paaralan ay baka hindi lang 10 beses kong sinabi, ayaw kong mag-aral. Pero laging inuulit ni Lolo Ben ang salitang, para yun sa'yo. Para paglaki mo, hindi ka matulad sa akin, na kayang ibenta ng kakilala. At kung ako ang tatanungin, sa kabila ng kahirapan, ay matinong tao si Lolo Ben. Kaya madalas panigan ng swerte. At sa pa-extra-ekstrang trabaho ang paraan niya kung paano pinuna ng aking mga pangangailangan. At hindi tulad ng ibang mahirap, si Lolo Ben ay walang bisyo. Madalas ko din siyang makita na nag-i-exercise. Kahit alam ko na banat ang buto niya pag konstruksyon ng kanyang trabaho. Alam ko yon dahil noong hindi pa ako interesado ng pag-aaral. Kung nasaan si Lolo Ben, nandoon ako. Kaya naman alam ko at kita ko ang hirap at sakripisyo ni Lolo Ben at ayun mismo ang dahilan kung bakit sinikop kong gustuhin ang mag-aral para bigyan ng bunga ang kanyang mga sakripisyo para sa akin. At ako para hindi kami manatiling mahirap. At dahil nga pawindang-windang ang takbo ng buhay namin, ganon din ang takbo ng aking pag-aaral. Kung palipat-lipat kami ng tirahan, palipat-lipat din ako ng school at sayang nga lang. At hindi tulad ngayon na yung mga pinaalis ng tirahan ang iba ay merong magagandang lilipatan. At dahil doon nagmumukha akong panganay sa napakaraming kapatid at ate ang tawag sa akin ng karamihan. Siyempre, babae ako. At karamihan sa amin kapag dumarating sa punto ng buwan ng dalaw, nagbabago ang lahat. Bukod sa sinasabing nagdadalaga, ay mayroong mga nagsisilakihan. At isa ako sa kung tawagin ng ilan ay laking bulas. Kung tama ang birthday na ibinigay sa akin ni Lolo Ben, 14 years old ako noon at grade 4 pa lamang ako. Iyon din yung isa sa dahilan kung bakit minsan ay wala akong gana mag-aral. Naiisip ko kasi na hindi na ako para doon. At simula noong pasukin ko ang mundo ng pagdadalaga, ay mas naging bantay sa akin si Lolo Ben. Lalo na sa lugar namin ay maraming loko-loko. Na kung makatingin eh parang kita na pati kaluluwa. At noong minsan nga ay mismong katrabaho sa construction ang nakaaway ng aking Lolo Ben dahil sa hindi raw maganda ang tabas ng dila. At ang madalas, sipol, kung may madaanan akong mga nakatambay. At dahil doon, maluluwag ang ipinasusuot sa akin ni Lolo Ben pag ako ay lumalabas.
At bago ako nakagraduate ng elementary, iniabot sa akin ni Lolo Ben ang aking birth certificate. Kung hindi ako nagkakamali, 16 years old ako noon dahil birthday ko. At ang araw na iyon ay kumakain kami sa isang fast food. At marami akong nalaman ng araw na iyon. Pinaghirapan daw niya at siya mismo ang nag-asikaso. Kaya aking ingatan. Dahil iyon lamang ang documents meron ako. At ako na lamang raw ang bahalang kumuha ng iba pa sakaling aking kailanganin. Tutal naman raw ay nakakaintindi na ako. Kasama ng birth certificate ang isang pirasong papel na naglalaman ng lugar kung saan ako pinanganak, petsa ng aking kapanganakan at pangalan ng aking mga magulang. At ang aking pangalan ay si Lolo Ben mismo ang nagbigay, na ipinangalan niya sa babae na kauna-unahan di umano niyang minahal. At kung sino ako at sino si Lolo Ben, hindi kami magkaano-ano. Doon ko na rin nalaman na ako pala ay napulot lamang ni Lolo Ben sa isang iskinita at nakalagay lamang sa isang karton kasama ang ilang gamit, bote ng gatas at isang lata ng gatas. At mula noon ay si Lolo Ben na raw ang nag-alaga at nagpalaki sa akin. Noong una kong malaman ang ipinagtapat sa akin ni Lolo Ben, ayaw kong maniwala. Una, natakot ako na baka ako ay kanya ng pabayaan. Saan ako pupunta? At naging magulo ang aking isip. Dahil hindi ko kaya ang mag-isa. Umuwi kami ng bahay na parabang ayaw kong mawala sa aking paningin si Lolo Ben. Baka kasi bigla siyang mawala. Medyo isip bata pa rin kasi ako noon. At nakakapit ako sa t-shirt ni Lolo habang kami ay pauwi ng bahay. Sinabi sa akin ni Lolo Ben na wala naman akong dapat ipag-alala. Dahil kung meron man ang mang-iiwan, sabi ni Lolo Ben, hindi siya yon. Dahil higit pa sa isang apo o anak ang tingin niya sa akin. At kung may mang-iiwan man daw, baka ako yon. Lalo na at alam ko na ang totoo. Kaya ibinigay na rin niya sa akin ang aking birth certificate para hayaan ako na magpasya para sa aking sarili. Lolo ang tingin ko kay Lolo Ben at iyon ang nakatanim sa akin mula sa aking pagkabata. At ang aking pagmamahal para kay Lolo Ben ay hindi kayang tapatan ng anumang bagay. At nangako ako kay Lolo Ben, anuman ang mangyari, walang iwanan. Kaya lang, matapos ang pagsasabi niya sa akin ng katotohanan, unti-unting nagbabago si Lolo Ben. At mukhang higit pa talaga sa isang anak o apo ang tingin niya sa akin. Pakiramdam ko ay nagiging seloso si Lolo Ben at para bang nagiging overprotective siya sa akin.
O baka naman dahil alam ko na rin ang totoo na hindi talaga kami magkaano-ano, kaya kung ano-ano na rin ang aking napapansin at nararamdaman. At kapag sinasabi kong hindi ko naman siya ipagpapalit, eh mukhang iba ang kanyang nasa isip. Kahit ang totoo, sinasabi ko lang naman iyon para ipaalam na kahit hindi ko man siya tunay na kadugo, eh siya pa rin ang the best Lolo Ben para sa akin. Noong matapos ko ang elementarya, lumipat kami ng matutuluyan, kahit maayos naman ang aming kinapupwestuhan. At dahil halos magkasing tangkad na kami ni Lolo Ben, doon sa bagong lugar na aming nilipatan, hindi maiwasan na pag-isipan kami ng kakaiba. Siyempre nga naman, di ba? Isang babae at isang lalaki sa loob ng iisang bahay. At sa totoong buhay, walang apo nasasama sa kanyang lolo para manirahan sa iisang bubong. Kaya ipinaubaya ko na lang kay Lolo Ben kung paano niya ako ipapakilala. Total naman, matagal na kaming magkasama, sanay na, ika nga. At lahat ng mayroon ako, utang na loob ko sa kanya. Simulat sapul kami na ni Lolo Ben ang magkasama. At dahil nasa iisang bahay kami, ay may pagkakataon talaga na kung minsan ay natetsyempuhan ko siya na may ginagawang milagro. Ang totoo niyan, kung ano ang itsura, sa akin ay hindi na bago yon. At noong ako ay magkaisip sa kung ano ang ginagawa niya, hinahayaan ko na lang iyon at hindi pinapansin. Nagkukunwari na lang ako na wala akong nakikita. Pero iba na. Noong malaman ko ang katotohanan na ang tawag kong lolo sa salitang Lolo Ben ay palamuti lamang sa pangalang Ben. Ang totoo, nagpapasalamat ako dahil kahit ganoon ang sitwasyon namin, walang masamang ginawa sa akin si Lolo Ben. At hindi tulad ng iba na may maayos na buhay pero inalat ang kapalaran. Pero talagang ang katotohanan na hindi kami magkaano-ano ay nagbigay ng malaking pagitan sa amin ni Lolo Ben. Para kaming nagsimula sa simula at bumuo ng bagong relasyon. Noong lumipat kami ng tirahan, hindi rin kami nagtagal doon dahil hindi tumigil sa paggawa ng paraan si Lolo Ben para makakita ng hanap buhay na sasapat para makapagpatuloy ako ng pag-aaral. Sinabi ko kay Lolo Ben na sapat na siguro yung nakatapos ako ng 6 na taon sa pag-aaral. Marunong na akong sumulat at bumasa. At para makatulong ako sa kanya, sabi ko, kahit sa palengke magtatrabaho ako. Kahit tindera basta makatulong ako ng gastusin.
Pero sa halip na matuwa ay nagalit pa si Lolo Ben. Sabi niya sa akin, darating raw ang panahon, iiwan at iiwan niya ako. Dahil di hamak na mas matanda siya kesa sa akin. Tanggapin man namin o hindi ang katotohanan, eh mauuna at mauuna si Lolo Ben sa hukay. Ang totoo niyan, madrama ang senaryo noong kamatayan na ang aming napag-uusapan. At hindi raw siya papayag na maiwan akong hindi maayos ang kalagayan. Doon ko pahigit na napatunayan kung gaano ako kaimportante sa aking Lolo Ben. Dahil kung iisipin, hindi naman na niya kailangan pa ang magpakahirap para sa akin. Lalo pa at sinabi na rin niya ang totoo na ako ay hindi niya tunay na apo. Alam nyo, naubusan ako ng dahilan para tanggihan si Lolo Ben. At bago pa kami muling nakalipat, ay naipagkatiwala ko na ang lahat sa aking Lolo Ben. Hinayaan kong si Lolo Ben ang makauna. At bilang siya na nagpalaki at nag-aruga sa akin. Isang babae na hindi naman niya kadugo, minahal at iningatan. Tingin ko hindi lang tagumpay na hangad niya para sa akin, ang dapat ay aking ipagkatiwala. Lalo pat sa magandang paraan naman niya ginustong makuha. Hiningi naman ni Lolo Ben. At sa isip-isip ko, kung hindi naman dahil sa kanya, maaaring wala na rin naman ako. Wala rin siyang pagkukulang sa akin. Ang totoo, ako ang may utang na loob sa kanya. Kaya noong gabing hilingin niya ang aking pahintulot para kanya akong makuha, hindi ako nagdalawang isip. At kita ko kung gaano kasaya si Lolo Ben nang sabihin kong, sige po, pumapayag ako. Maging ako ay hindi maipaliwanag ang naramdaman nang ipagtapat niya sa akin na pareho lang kami ng sitwasyon. At siguro, dahil sa likod ng pagiging tao na mayroon ding kahinaan, eh talagang kapag mabuti ang kalooban at hangarin ng isang tao, nilalapitan ng grasya. Dahil trabaho ang siyang lumapit sa aking Lolo Ben matapos ang walang tigil niyang pagsisikap. Merong nag-alok ng trabaho kay Lolo Ben bilang isang caretaker. At kung hindi ako nagkakamali, ay mula sa rekomendasyon ng isa sa aking guro sa elementarya. At noong malaman ni Madam na 16 years old na ako noong makagraduate ng elementary, ay nag-alok din si Madam ng tulong para makapagpatuloy ako ng high school.
Simula noon ay naging maganda ang aming kalagayan. At dahil nasa ibang bansa ang may kanya ng bahay, hindi man maging pangmatagalan ang aming pananatili ni Lolo Ben sa bahay ni na Madam, nakakasiguro naman akong hindi na namin mararanasan ang tulad ng dati. Magpalipat-lipat kami ng bahay, matulog na nakaupo pag naulan, at kung minsan ay nagtuturoan pa kung sino ang kakain ng nalalabing pagkain. Dahil bukod sa sweldo ng aking Lolo Ben, na doble ang halaga kumpara sa nakaraan naming buhay ay libre pa ang aming pagkain at cash na ipapadala kasama ng pangbayad sa bills. Hindi man sa mismong bahay kami nakatira pero nasa bakuran kami ng bahay. Mas maayos na higaan, banyo at labahan na talaga namang kahit sino sisipagin. Yun nga lang, dahil pumayag na ako na i-manage ni Lolo Ben ang palayan, ay mahirap pala talaga ang tumanggi kapag nakapagbigay ka na ng oo. Medyo naiibahan pa nga ako dahil Lolo Ben eh. Pero habang tinatapos ko ang 4 na taon sa high school, ay okay na din. At kung minsan nga parang kulang pa. Wala eh. Hindi na pang heavy duty si Lolo Ben. <laughs> Pero hindi na rin naman nagtagal dahil yung edad ni Lolo Ben ay hindi na para sa ganoong gawain. At si Lolo Ben na rin ang nagsabing kahit magkaroon na ako ng boyfriend sa oras na matapos ko ang high school ay wala na siyang pake. At least alam niya na kahit saan ako makarating ay magiging okay ako. After ko mag high school, nag-college naman ako ng 2 taon dahil talagang umay na umay na ako. Para na lang makita ni Lolo Ben na nakatapos ako ng 2 taon sa college. 23 years old ako nang tuluyan akong makahinga sa pag-aaral. At ang kinuha ko ay midwifery for 2 years. Ayun, habang tumatagal ay nagiging makakalimutin na ang aking si Lolo Ben. 24 years old naman ako nang mag-asawa. At yun nga si Junie. At nakilala ko naman si Junie dahil din doon sa guru na nag-recommend kay Lolo Ben kina Madam. Okay talaga mag-recommend ang guru na iyon. Lahat ng ginawang pag-aalaga sa akin ni Lolo Ben, ibinalik ko. Hindi ko siya pinabayaan. Ibinahay man ako ni Junie. Matapos ang aming kasal, ay hindi ko naman siya kinakalimutan na bisitahin sa bahay ni na Madam na ilang beses din naming pinagtalunan ni Junie. At noong nagsimula ng magkasakit si Lolo Ben, ako na mismo ang kumuha sa kanya para ako naman ang mag-alaga.
Inuwi ko siya sa bahay at itinuring na isang ama hanggang sa ayun at tuluyan na niya akong iniwan. 5 years nang wala si Lolo Ben, 73 years old siya. Pero ang masasayang araw na kami ay magkasama ay hindi ko malilimutan. At kung nasaan ako ngayon at saan man ako makarating, mananatili ang lahat ng alaala ni Lolo Ben dito sa puso ko.